Ayan, so tayo po ay magpasimula sa pagbabasa ng mabuting balita ni Kristo sa kanyang banal na salita. Kung kayo po ay mayroon pong Biblia, ay kuhanin niyo po yung verse natin. Wala po tayong screen. So sa Kawikaan chapter 4 verses 23 hanggang 27. Sabi po dyan sa Tagalog, tatagalogin ko na lamang po. Sabi sa 23, yan. Ang puso mo'y ingatang mabuti at alagaan, pagkat iyan ang siyang bukal ng buhay mong tinataglay. Ilayo mo sa iyong bibig ang salitang mahahalay. Ilayo ang mga labi sa kasinungalingan. Palaging sa hinaharap ang pukol ng iyong tanaw. Ituon ang iyong pansin sa iyong patutunguhan. Siyasatin mong mabuti ang landas na lalakaran. Sa gayon ang lakad mo ay laging matiwasay. Huwag kang liliko o kaliwa o sa kanan. Humakbang ng papalayo sa lahat ng kasamaan. So pagpalain po tayong lahat sa pagkabasa po ng kanyang mga salita. Bakit po ito po yung ating pong pag-uusapan po ngayon? Amen. Ito po ang ating pong topic po ay ngayon ay patungkol po sa kung paano po natin ingatan yung ating pong puso spiritually or protecting our heart spiritually. So alam niyo po ba, kanina po, maagang maaga pa lang ay may kinaunsil na po ako about puso. So kaya maganda po na pag-aralan din po natin ang patungkol po sa yung kung paano ba tayo nagkaroon ng pusong espiritual. Amen po ba? Praise God. So tatanungin ko po kayo, kumusta po ang inyong mga puso? Katulad po ng binasa po natin, puro po ito paalala ni Haring Solomon sa atin sa Kawikaan chapter 4, 23 hanggang 27. So sabi po dito, how's our heart? To guard our heart spiritually, we must protect our thoughts by filling our mind with God's Word. Ano ibig sabihin? Sabi po kasi dito, sabi di ba? Sabi dito sa 23, sabi diyan, be careful how you think. Your life is shaped by your thoughts. So, mga ingat daw po tayo sa ating mga pag-iisip sapagkat ang buhay natin ito ay Talaga nga nilikha sa pamamagitan ng ating mga kaisipan. We must protect our thoughts by filling our mind with God's Word. So, ito po kung paano po natin na ingatan yung ating spiritual na puso, yung ating mga puso sa ngayon. We must protect our thoughts by filling our mind with God's Word. So, salita ng Diyos ang makapag-iingat sa ating mga puso para tayo ay, sabi nga, hindi tayo maapektuhan. Filter what we consume. So, ibig sabihin, pipiliin lang po natin kung ano yung ating mga sinasabi. Amen po ba? So, sabi dito, engage in regular prayer for wisdom and strength. So, patuloy tayo na manalangin. Yung araw-araw natin na panalangin, yun ating pamuhayan. Amen. Para tayo makakuha ng karunungan at yung kalakasan natin ay magmula sa Diyos. And then, maintaining our spiritual priorities, constantly aligning our thoughts and action with our faith as our heart is considered the source of our life direction. Ang sabi po dito, panatilihin daw po natin yung ating mga spiritual na mga priority. Ano ba yung mga priority natin? Constantly aligning our thoughts and action with our faith. So dapat naka-align yung ating mga isip sa kung ano yung ginagawa natin sa pamamagitan ng ating pananampalataya. As our heart is considered the source of our life direction. So, kung paano na yung ating puso ay kinukonsidera natin na siya yung pinagbumulan ng ating buhay. Siya yung pinagmumulan ng direksyon ng buhay na ito. Kailangan na mai-align natin yung ating isip at yung ating aksyon may kasamang pananampalataya. Amen po. So, panatilihin po natin yung mga priority natin, spiritual. So, katulad po ng mga ginagawa po natin sa kasalukuyan, sabi ko, kahit na gusto nating magpahinga, sa totoo lang po, parang masama po ang aking nararamdaman. Sa yun talaga ang katotohanan. Parang nangailangan din ng pahinga. Na masakit po yung parang hindi makapagsalita ng ayos kasi masakit yung dibdib pati likod. Pero kailangan. Kasi nga, priority natin yung mga bagay na ito. Kumbaga, kung saan naka-align yung ating isip at yung ating mga ginagawa sa pamamagitan ng ating pananampalataya, kung paano daw po na kinukonsidera natin na ang ating mga puso dito nagmumula yung direksyon ng ating mga buhay. Amen po. So, ingatan po natin yung ating puso. So, kanina, mayroong prayer request na sabi ay Panalangin yung kanyang, maingatan daw niya yung heart niya. So, ibig sabihin, kapag ganun yung prayer request, ay mayroon siyang mga pinagdadaanan. So, maaga pa. Sabi ko, yung ganun sitwasyon pala na ano, parang nakakaapekto rin <laughs> sa may katawan, lalo na sa nagpapayo. Parang pakiramdam ko maghapon, parang sabi ko, bakit ganun? Parang sumasakit ang puso ko. Kasi nga maaga pa, madilim pa, parang yun na yung topic namin, yun na yung pagpapaalala ko na yung puso iingatan. Dahil nga ang prayer request niya, maingatan niya yung kanyang puso. So parang naapektuhan din ako. Naramdaman ko parang bandang hapon may kumikirot sa puso ko. So, we must practice spiritual discipline. So, para maingatan natin yung puso natin, i-practice natin yung mga disiplinang ito. Letter A, we must read and meditate on Scripture. Stay in the Word. Yan. So, manatili tayo sa salita ng Diyos and allow it to transform our heart and guard our thoughts. So, manatili tayo sa salita ng Diyos. Ito yung mga disiplina para hindi makapasok anuman yung mga negatibo sa ating mga puso. Manatili tayong magbasa ng salita ng Diyos. Manatili tayo sa salita ng Diyos at hayaan natin na mabago ang ating puso at mabantayan nito yung ating mga iniisip. Amen po. We must pray consistently. Yan, yung consistent na pananalangin, yung palagi. Ask God for wisdom and help. Trust Him with our struggles and weaknesses. So, ipagkatiwala po natin sa ating Panginoon yung ating mga pinagdadaanan at yung ating mga kahinaan. Amen po. Then, preaching the word to ourselves. So, kapag mayroong revelasyon sa atin ang Panginoon, i-preach natin yan sa ating mga sarili. Remind ourselves of God's promises and truth. So, katulad ni Haring David, di ba? Sabi ni Haring David, sa panahon na siya ay dumaranas ng kahirapan, dumaranas ng pagsubok, sabi niya, God's promises preserves my life. So, dapat yun din yung tayo, yun din yung atin na pinanghahawakan. Sa panahon na tayo ay nahihirapan, sa panahon na tayo may pinagdadaanan, sa pangako ng Diyos tayo lamang tumuon. Amen po ba? Sabi nga, yun yung nakapagpahaba ng kanyang buhay, yung pangako ng Diyos. Amen. Guard our thoughts and influences consciously, evaluate our thoughts and bring them into alignment with the will of God. So, ingatan daw po natin yung ating mga isip, At yung mga nakaka-impluwensya sa atin. Yung maging conscious tayo na mag-evaluate sa ating mga iniisip at dalhin natin ito na kumbaga ma-align ito sa kalooban ng ating Panginoon. Filter what we consume. So, salain natin kung ano yung ating mga, pag sinabing filter what we consume, kung ano lang, kung ano yung tinatanggap natin na salita sa kapwa natin o sa kapitbahay natin. Ibig sabihin, salain natin, huwag natin kuhanin lahat. Amen po. We must filter what we consume. Be mindful of the inputs to our mind and heart. So, mga maingat daw po tayo kung ano yung ipapasok natin sa ating isip at sa ating mga puso. So, naniniwala ba kayo na ang social media ay nakakaapekto sa puso ng tao at sa isip? Totoo po yun. So, kaya nga, kailangan na maging ano tayo, maging aware tayo doon sa social media ngayon. Sabi nga, parang ito na yung ingay sa sanlibutan, di ba? Maraming mga pinag-uusapan na sabi nga, kung hindi matatag yung faith mo at kung hindi ka naka-align sa kalooban ng Diyos, baka ikay din ay matangay. Amen po. Sabi dito, be mindful of the inputs to our mind and heart. So, mag-ingat po tayo kung ano yung papapasukin natin o ipapasok natin sa ating mga kaisipan at sa ating mga puso, such as media or any conversation. So, sabi nyo, minensyon na nga yung media, kung anong yung mga usapan, and guard our communication, avoid corrupt talk. Ano bang ibig sabihin nito? Bantayan daw po natin yung ating mga pag-uusap. Amen po. Kapag negatibo, ay huwag na nating pag-usapan. Amen po ba? Kapag positibo, ay di, yun. Sabi nga, i-filter natin kung ano yung tatanggapin ng ating mga kaisipan. At iwasan natin yung mga walang kwentang pag-uusap. Ang sabi dito, we must avoid corrupt talk. Iwasan po natin yung mga walang kwentang mga usapin. Then, we must cultivate a healthy spiritual life. Yan. So, sikapin po natin na magkaroon tayo ng malusog na spiritual na buhay. Amen. Kasi alam niyo po, kaya naman lang humihina yung ating puso, nagkakaroon ng problema dahil nga hindi healthy yung ating buhay spiritual. Amen po. Build a communication and relationship and surround ourselves with a supportive spiritual family or of believers that encourage each other. So, ibig sabihin, kumbaga, imbis na tayo ay makisama doon sa mga nag-uusap ng walang kwenta, ay doon tayo makisama doon sa mga spiritual family natin o kaya mananampalataya na pwedeng ma-encourage tayo sa isa't isa. Amen po ba? Nararanasan po ba natin na ma-encourage tayo sa isa't isa ng ating mga kapamilya espiritual?
Yan, sabi pa dito, we must focus on high priorities. Basta i-focus daw po natin yung ating buhay sa mga priority natin. Yan, so katulad po ng mayroon mga nag-i-invite sa atin na mga kaibigan. So, titingnan natin kung priority ba yun o hindi. Si tatay nga, last night ay ini-invite siya ng kanyang kaibigan, pinapapunta sa opisina. So, ibig sabihin, mayroong mga priority tayo na mas higit pa doon sa mga natatanggap natin ng mga invitation, kaya hindi natin sila napagbibigyan. Sabi dito, we must focus on high priorities. Stay focused on our spiritual goals and do not compromise your values. Ibig sabihin, manatili daw po tayo nakapokus sa mga goal natin spiritually. Ano ba yung goal natin? Di ba sabi nga, tayo'y magwiwin ng soul. Ang goal natin, magkaroon tayo ng mga leader. Kasi kung mapapansin po natin, eh ilan na lamang po yung mga gumaganap ng tungkulin. Amen po. And do not compromise your values. Huwag natin ikompromiso yung ating pinahahalagahan. Amen po ba? We must seek guidance. Ask God to reveal any hidden vulnerabilities in your heart and mind. So, itanong po natin na sa ating Panginoon na ilabas o ipakita sa atin yung mga natatago na mga bagay-bagay sa puso natin at sa isip natin na minsan hindi natin namamalayan na mayroon pala tayo noon. Amen po ba? Sabi nga, lagi natin itong tatandaan. We must respond to challenges. So, hindi po naiwasan yung mga challenges, mga trials na pagdadaanan. Kaya lang, paano ba natin ito haharapin? How can we respond to these challenges? Sabi nga dito, we must persevere through difficulties. Dapat magpatuloy pa rin tayo, magsikap tayo sa pamamagitan ng mga kahirapan na ito. Amen po. We must continue to rely on God's strength during trials and challenges. Ibig sabihin, magpakatatag po tayo at manatili tayo na dumepende sa ating Panginoon. Hugutin natin yung ating lakas sa Diyos. Lalo na kapag mayroong mga trials, may mga pagsubok o mga challenges sa buhay natin. So, wala naman tayong ibang mapaghuhugutan. Kapag yung iba, naghumuhugot sila sa social media. Amen po. So, tayo hindi natin kailangan. Kaya i-filter natin kung ano yung ini-input natin sa ating isip at sa ating puso. Kahit na yung ating mga napapanood. Minsan kasi nakakaapekto yon. Amen po. Hello. Confess and repent. So, nandito yung confession, yung paghingi ng tawad.
Regularly confess and repent. So yan yung ating gagawin araw-araw. Hindi pwede natin sabihin, hindi naman tayo nagkukulang, hindi tayo nagkakasala. Amen po. So, sa bawat pagsapit ng gabi, nandun po yung ating repentance. Amen po ba? We must confess and repent of sin to stay spiritually clean and renewed. Yan, para manatili daw po tayong spiritually clean, ibig sabihin malinis at laging bago, ay kailangan lagi tayong humingi ng tawad sa ating Panginoon. Amen po ba? Kaya lagi natin yung tatandaan na sa buhay natin ay hindi tayo na naging exempted doon sa mga pagsubok. Sabi nga, the more nga na naglilingkod sa Panginoon, yun yung maraming pagsubok. Mas matitindi pa. Amen po ba? Pero sabi nga, sa panahon ng pagsubok, we must always rely for God's strength para maharap natin yung mga challenges, yung mga difficulties. Amen po. Kaya, salamat sa Panginoon kasi mayroon tayong salita ng Diyos na napagkukuhanan ng lakas. Kasi kung wala, naku, ano kaya ang sitwasyon natin? Diba? Kaya salamat sa Panginoon kasi binigyan niya tayo ng karunungan. Pinatatalas niya yung ating mga kaisipan. Hindi tayo hinahayaan ng Diyos na mag-isip ng mga bagay na negatibo. Amen po. Sige lang. Alam niyo po ba, talagang lately, as in talagang punong-puno yung isip, parang ano tawag doon? Overflowing yung isip. Overflowing talaga yung pag-iisip sa mga pangangailangan. Kahit naman po magpahanggang ngayon ay ganun pa rin. Pero sabi nga, di ba, hindi natin pwede na itigil yung ating priority sapagkat priority natin si Lord, makapaglingkod tayo. Kumbaga, wala na nga tayo, nagkukulang na nga tayo, naghahanap na nga tayo ng solusyon, tapos tatalikod pa tayo sa Panginoon. So, parang hindi maganda yun para sa atin ng mga naglilingkod sa Panginoon. Kaya bawat araw may tagumpay sa Panginoon. Amen. So, bawat araw pinagtatagumpay tayo. Hindi naman biro yung ating mga pinagdadaanan. Pero lagi nating tatandaan, mabuti ang Diyos, tapat ang Diyos. Amen. So, hindi siya nagkukulang sa atin. Kapag tayo nagkukulang ng kaalaman, sabi niya, sa Kanya lamang tayo lumapit. Sa lahat ng ating mga pangailangan, sabi nga niya, sabi nga sa Lumang Tipan, di ba, sa bundok ni Yahweh ay may nakalaan. Kaya sabi nga, lagi natin na i-preach yung pangako ng Diyos sa ating mga sarili. Katulad nung mayroon tayong mga pangailangan, Lord, sabi mo, sa bundok mo, doon may nakalaan ka para sa amin. Marami kaming pangangailangan. Amen po. So, sa bawat pananagumpay, ay mayroon talagang laging na pinagdadaanan na labanan, spiritual at literal. Amen po. Laging mayroong mga sakripisyo talagang pagdadaanan.
Mabuti na lang nandyan si Lord. Siya yung ating kalakasan. Siya yung nagpapalakas. Kahit na nakakadama ng panghihina, panglulupaypay, pero nandyan ang Panginoon. Sabi nga, we must rely on God's strength. So, hindi natin pwedeng sabihin na, Lord, mahina ako ngayon. Kasi kapag minsan, hindi na si Lord yung kausap natin. Si Satan na pala yun. Tuwang-tuwa si Satan kapag nakikita niya na ang mga lingkod ng Diyos, anak ng Diyos, ay nanlulupaypay. Kasi natutuwa siya. Tuwang-tuwa si Satan doon. Marami siyang mga inaalok. <laughs> Amen po ba? Marami mga inaalok si Satan. Kaya nasa sa atin po yan. Pero salamat sa Diyos kasi lagi siyang nandyan para tayo'y alalayan. Panahon na tayo'y nangangailangan, nandyan siya upang tayo'y tulungan. So, kahit hindi pa natin nakikita yung mga tulong na parating, pero alam natin nagagawa ang Diyos sa panahon na hindi natin kayang arukin ang kanyang kaisipan. Sabi nga, nasa sa atin na lang yan, yung ating pagiging willing na magamit tayo ng ating Panginoon. So, wag tayong manglupaypay sa kabila ng mga sitwasyon na ito. Dahil nandyan ang Diyos, lagi siyang handang sumaklolo sa atin. Lagi natin i-acknowledge na si Lord laging siya ang Diyos ng saklolo. Amen po ba? Siya ang Diyos na tumutulong. Amen po. Amen. Kaya sabi dito, a Christian's unwillingness to serve may soon to destroy his capacity of usefulness. Ang isa daw pong mananampalataya na ayaw maglingkod. Yung ba nga unwillingness siya, ayaw niyang maglingkod sa Panginoon. Ito yung magdadala sa kanya na yung kanyang kakayahan na hindi magamit. Amen? Kaya whatever na gift sa atin ng Panginoon, ipagamit natin sa Panginoon willingly, wholeheartedly. Amen po. Yung buong puso. Pagpagamit tayo sa Panginoon. Nang sa ganon, hindi po masira yung ating mga kapasidad. Maging kagamit-gamit tayo sa ministeryo. Amen. Kaya salamat sa Panginoon. Nawa ay mayroon po tayong natututunan. Yung ating pong mga pinag-aaralan sa pagmi-mentor natin. Ito po ay hindi po lumalayo sa ating personal na buhay na nagiging guide natin para kayo ay mapunuan, para kayo meron kayong mga sandata, ano man yung dumating na kapagsubukan, may warfare man na pagdadaanan, ay nandyan. Alam niyo kung ano yung mga sikreto, alam niyo kung ano yung mga susi para sa pagtatagumpay. Amen. So, Paaanin man natin, maggamit man po tayo ng mga malalalim po na pagtuturo, kung hindi naman natin ito mai-apply sa buhay natin, di useless din. Amen. So, hahanap tayo, yung mga tinuturo sa atin, naging useful ito sa atin kapag sinasabuhay natin. Amen. Isabuhay natin kung ano yung ating napapakinggan at hindi tayo pagkukulangin ng Panginoon sa karunungan kung paano tayo makapaglingkod sa Diyos. Amen. So, wag po natin patuloy na problemahin yung mga parating natin na mga pangailangan, yung mga uniform nyo po. Huwag nyo pong isipin yun. Huwag nyo po gawing dahilan yun para matigil po yung inyong kagalakan. Amen po. It's a matter lang po ng i-reveal nyo lamang po yun. No? Wala pang uniform, makapaghihintay man. So, kung mayroon naman po na pwede pong umabono, edi mag-abono. Amen po ba? So, wag natin gawing hadlang yun, wag natin gawing dahilan para sabihin natin na, ay, hindi siguro ako sasali. So, wag po natin ikompromiso. Sabi nga, do not compromise our values. Amen. Yung mga mahalaga sa atin. Amen po ba? Mahalaga sa atin yung paglilingkod. Kaya wag natin ikompromiso yung mga values natin. So, para ano pa ito pa pala po, paalala ko po sa inyo, kapag mayroong nagtatanong po sa inyo kung nag-aaral kayo, ang sagot nyo po ay opo. Amen po ba? Huwag nyo po nga sabihin hindi po kayo nag-aaral. Kasi ano po yung ginagawa natin dito pag ganitong araw na Miyerkules kung hindi tayo nag-aaral. Amen po ba? Kumbaga, continuous nga po yung ating pag-aaral, hindi po series, di ba? So sila, series lang. Mayroon lang silang alot na oras, buwan kung hanggang saan. Sabi nga, yung tinatawag nila ng mga seminar, dumadaan sila doon, hindi naman nila nagagamit. Amen po ba? So, normal po yun na minsan nakakaranas po tayo ng mga disappointment from other people. Hayaan po natin sila kasi hindi naman nila nakikita kung ano yung mga ginagawa natin dito sa loob ng ministry. Ang hamon na lang sa kanila. Ito po ha, ang hamon. Itayo niyo kung ano yung napag-aralan niyo. Hamunin niyo sila. Amen po? Kailangan yung inyong napag-aralan niyo, napakinggan, i-preach nyo yan. Amen po? Itayo nyo. Tayuan nyo. Amen po? So, pag nagtanong kung nag-aaral, yes, nag-aaral po kami. Continuous nga po ang aming pag-aaral eh. Hindi naman po kami tumatayo sa aming sarili.
At naniniwala po kami na sumasa amin ang Espiritu ng Panginoon sa bawat pagministry namin. So sabihin niyo po yun. Amen po? Amen. So salamat sa Panginoon at minsan pa po sa gabi pong ito tayo po ay magpasalamat sa Diyos. Lord, we thank you, Father God, for this opportunity na kami ay nakapakinig ng kalakasan upang maipreach namin to sa aming mga sarili, magkaroon kami ng spiritual discipline sa aming buhay paglilingkod sa iyo. Salamat po, Panginoon, sa pagkakataong ito. I-guide mo po kami patuloy. Pagpalain mo pong bawat isa. Patatagin mo po kami sa lahat ng mga hamon ng buhay na aming pinagdadaanan. Ikaw ang Diyos na dakila, tapat, makapangyarihan sa lahat. Ikaw ang aming tagapanguna, ikaw ang aming leader. Kaya salamat, Panginoon, marapat lamang na ika'y aming maitaas, maihayag iyong kabutihan. Salamat po, Panginoon.